Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. Hi guys! Welcome to my vlog for today's video. Andito ako ngayon guys sa Zhongshan. Dito sa ano tagpuan ng mga Pinoy dito sa Taiwan guys. At pupunta ako, ayan, nakikita nyo to guys. Ito yung E E C. Ayan, yan yung E E C, ah, L B C. Ayan, ito yung L B C, E E C store. Ito yung bilihan ng mga Pinoy dito guys sa Taiwan. Dito to sa Zhongshan, dito sa Taipei. Ayan. Dito madalas kami mamili kapag nagdi-day off. At malapit lang to sa lugar namin guys. Kaya kapag kailangan ko may naubusan ako ng gamit, ayan, sumasaglit ako dito. Ito naman yung R J Mart guys. Ayan. Mura din dito ang mga bilihin, mga Pinoy product. Ayan. Punta tayo dun sa Wonwon kasi may bibilhin ako dun guys na aking kailangan. Kaya yan, sundan nyo lang po ako. At tapusin nyo lang po ang aking video ito hanggang matapos. Don't skip my ads. Tulong nyo na po sa akin. Ayan, nandito na tayo ngayon. Pupunta ako ng Wonwon. Ayan, medyo kukunti lang guys ang tao dito ngayon kasi nga, ano ngayon eh, hindi naman Sunday ngayon, hindi araw ng day off ng mga O F W dito sa Taiwan. So yun guys, samahan niyo ako sa aking pamamasyal. <laughs> Hindi naman ako namasyal guys. Sinabi ko lang na ako'y namasyal. Kasi wala rin naman akong mapuntahang iba. Kaya eto, dito lang ako sumaglit. Ayan, ito yung mga sasakyan. Nakikita nyo yan. Alam ko, alam nyo yan. Nakikita nyo. Ayan, malapit na ako dun sa Wonwon. So yan, tatawid na. Hindi naman tayo tatawid. Hindi pala tatawid. So, ayan na guys. Pabalik na ako ng bahay ng aking boss. Ayan, pauwi na ako guys. Ito'y papunta guys ng sa may ano, Saint Christopher Church dito sa Zhongshan guys. Dito nagsisimba ang mga Pilipino every Sunday kapag nagde-day off. Ay, kaya ito, yan, mga store na ito guys, yan, puro sa mga ano rin yan, mga bagahe. Pag ikaw ay magpapabagahe, yan, dito ka pwedeng magpadala, ayan. Ito yung sa may ano guys, yan yung church. Ay hindi, ito pala ay ano pa. <laughs> Ah, tawag dito?
Mga ano rin yan, may mga Pinoy products din dyan. Ito yung Saint Christopher Church guys. Yan, dito, dito kami nagsisimbayan. Ayan, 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 malapit na tayo. Ito yung abangan ko guys ng ano eh, na dito sa lugar na to, yung sakayan ko ng bus, sa bus station papuntang Neihu. So yun guys, maghihintay ako dito. I-check ko muna kung mga ilang minuto ang aking paghihintay pa. Hindi pa nila natanggal yung Christmas decor. Anong petsa na ngayon, di pa nila natanggal. Siguro mga busy pa yung mga ano ng simbahan guys. So ayan, mag-aabang na ako dito ng bus guys. Ito yung bus station. Ah, eight minutes pa. Matagal pa, medyo matagal pa. Yan, maghin-, mag-relax-relax muna si Inday guys. So yun guys, sana nagustuhan nyo ang aking video ito. Hanggang dito na lang. Hindi po ako magpi-video ng mahaba kasi dito lang naman ako nagpunta. At wala rin naman ako iba pang i-video dito guys. So hanggang dito na lang ang aking video guys. Paki inuulit ko po, sana po wag niyong skip ang ads and don't skip, don't skip ads and don't forget to click the notification bell para updated po kayo.
Thanks for watching.